Hindi mabubuhos ng Diyos yung grasya niya sa atin dahil tayo mismo hindi marunong magpatawad. Kapag meron tayong unforgiveness sa katawan natin, tayo rin ang mapapahamak. So yung forgiveness, hindi naman para sa taong yun. Para sa ikabubuti mo yun. Pag nagpatawad tayo, para sa atin yun, hindi dun sa taong nagkamali sa atin. Sa The Lord's Prayer, isa yun sa susi para marinig ng Diyos ang ating mga dalangin. Paano ba ang The Lord's Prayer? Our Father, holy be thy name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So lahat yun asking, di ba? Give us this day our daily bread. Ama namin, nasa langit, sambahin ang pangalan mo, sundin ang kalooban mo dito sa lupa gaya ng nasa langit. Ibigay mo sa amin ang aming makakanin sa araw-araw. Ayun, ito yung susi. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan gaya na pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Para marinig ang dalangin natin, kailangan marunong tayong magpatawad. Hingi ng hingi tayo sa Diyos. Ask tayo ng ask sa Kanya na i-bless na tayo. Pero meron tayong sama ng loob sa kapwa. Hindi tayo marunong magpatawad. Nagpapabigat sa atin yun. Hindi mabubuhos ng Diyos yung grasya niya sa atin dahil tayo mismo hindi marunong magpatawad.